Narinig mo na ba ang mainit na balitang nagpapatunog muli sa buong pageant world? Isang makasaysayang tagumpay na naman para sa Pilipinas. Dahil noong October 18, 2025, sa entablado ng Miss Grand International sa Bangkok, Thailand, muling ipinamalas ng ating bansa ang galing, talino at kagandahan ng Pilipina sa katauhan ng napakabighaning si Emma Mary Tiglao, ang bagong Miss Grand International 2025. Isang nakakamanghang back-to-back win ito para sa Pilipinas. Matapos ang panalo ni CJ Opiaza noong 2024 at ngayon, sa edad na 30, ang Kapampangan beauty na si Emma ay naging simbolo ng determinasyon, kababaang loob at apoy ng isang tunay na reyna. Pag-akyat pa lang ni Emma sa stage, bumungad na agad ang isang nakabibighaning eksena. Ang kanyang custom-made gown ni Rian Fernandez na tila nagliliyab sa bawat kislap ng ilaw. Gawa ito sa silk lami fabric na binudburan ng libo-libong crystals, sequins at glass beads na kumikislap sa shades ng amber, tangerine at vermilion. Ang disenyo ay strapless at hugis na bumabalot sa kanyang figura, habang sa likod ay dumadaloy ang mga orange feather plumes na para bang pakpak ng isang phoenix na muling isinilang. Kapansin-pansin din ang kanyang makeup, warm amber tones na bumagay sa kanyang morenang kutis, habang ang kanyang lips ay may nude coral shade na nagbibigay sa kanya ng natural ngunit eleganteng aura. Ang kanyang buhok, inayos ni Heart Abad Zafra, ay malambot na alon na kumikintab sa bawat galaw, tila apoy na sumasayaw sa hangin. Ngunit higit sa lahat ng kanyang ganda, ang tunay na nagpanalo kay Emma ay ang kanyang talino at puso sa final Q&A. Nang tanungin siya tungkol sa global issue ng online scammers at human trafficking, sagot ni Emma, "As someone who reports this kind of stories, I really want to use the power of balance. Ask people to be educated and aware for us to not be scammed, and the help of the government to enhance their justice system for the scammers to be behind bars, to be accountable." Ang sagot niyang ito ay hindi lang matalino, puno rin ng puso at malasakit. Ipinakita ni Emma ang kanyang paninindigan bilang isang dating journalist na naniniwala sa kapangyarihan ng edukasyon at hustisya upang maprotektahan ang mga tao laban sa panlilinlang at pang-aabuso. Sa pagtatapos ng coronation night, nang iputong sa kanya ang korona, sumabog ang hiyawan ng mga Pilipinong naroon, mga luha ng tuwa, mga palakpak ng pagmamataas.
Muli na namang napatunayan ng ating bansa na ang Filipina beauty ay hindi lamang panlabas, kundi isang apoy ng katalinuhan, kababaang loob at malasakit sa kapwa. At sa ngiti ni Emma Mary Tiglao habang iniwawagayway ang bandila ng Pilipinas, iisa lang ang malinaw. Ang apoy ng Pilipina ay hindi kailanman mawawala. Dahil sa bawat tagumpay, mas lalo tayong nagliliyab sa inspirasyon, pag-asa at pagmamahal sa bayan.